Matapos mag-viral ang isang video clip ng TiktoClock, Beat My Birit segment ng GMA7 na umair noong June 19, 2024. Dito ay mapapanood ang ginawa ni Sheena Lee Palad sa isang contestant ng nasabing singing contest, ay agad na humingi ng paumanhin si Sheena sa kanyang inasal sa nasabing episode. "Magandang gabi po sa inyo. I would like to say sorry for disappointing you with my actions kanina sa Beat My Birit." Isinulat ni Sheena. "Hindi ko naman po alam kung paano ko i-explain ang sarili ko, haha, pero manghihingi lang din po ako ng panalangin sa inyong lahat. If you guys have any questions regarding the situation, I will answer them. Let me know as well how I can pray for you," dagdag pa niya. Nag-viral ang video ni na Sheena at Rica Maer dahil sa ginawa ni Sheena kay Rica na ikinadismaya ng netizens. Sa TiktoClock segment, Beat My Birit, ipinakitang nagpe-perform si Sheena kasama ang Tanghalan ng Kampeon contender na si Rica. Makikita sa video ang ginawang pagtulak at pagtapik ni Sheena sa noo ni Rica habang kumakanta. Hindi pa nakontento si Sheena at ilang beses niyang sinubukang hilahin ang buhok ni Rica. Sinubukan ni Rica na makipaglaro kay Sheena, ngunit maging ang ilang hosts, kabilang si Pokwang, ay kitang-kitang nag-aalala sa kanilang nasaksihan, na nanlaki ang mata nang masaksihan ang tagpo.